Kumakalat ngayon online ang umano'y dual citizenship ng politico wife na si Heart Evangelista-Escudero. Ang detalye, alamin sa Politico Update ni Dick Villanueva.
Sa gitna ng alegasyon ng kontrobersiya na kinasasangkutan ng kanyang asawa na si dating Senate President Chiz Escudero, muling napag-usapan ng fashion icon na si Heart Evangelista matapos lumabas ang isang French legal document na tumutukoy sa kanya bilang French national. Sa dokumento, nakasaad ang buong pangalan ni Love Marie Ongpauco, asawa ni Escudero, bilang assignee o tumatanggap ng isang kasunduan sa paglipat ng ari-arian sa Paris kasabay ng isang French citizen na nagsilbing assignor. Bagamat naninirahan si Heart sa France sa mga nakaraang taon, tumanggi ang Philippine Embassy sa Paris na kumpirmahin kung siya ay nag-apply na o binigyan ng French citizenship. Ayon sa French law, hindi sapat ang pagbili ng property para maging mamamayan, kinakailangan pa rin ng visa, residency at language test bago mapagkalooban ng naturalization. Dick Villanueva, Bilyonaryo News Channel, Paris, France.